Hindi pa ako tapos. Iba-vlog muna tayo. Good morning, guys! Ngayong umaga, tayo ay nag-harvest ng mga langka doon sa likod. Tinanggal natin yung ibang langka na medyo pangit yung pagkakahugis. Para tulad nito, ayan, masyado mong kulubot. Para gawin natin eh, gulayin na lang natin. So ayan yung mga tinanggal ko. So andun nagbabalot ako ng langka sa likod. So samahan nyo ko. Halika, lipat tayo doon sa likod bahay. Actually, kanina pa ako na umpisa doon sa taas. Medyo mataas kasi yung puno. Eh, sabi ko sayang yung mga bunga pagka ano, ako palakihin muna para pagka ano maigulay. So at the same time, makita nyo naman kasi ayan oh, mataas siya. So pag na-harvest na natin yung natitira dun sa pinakataas pa na yun na mga alanganin, pag napalaki na yun, pag ano yan, puputulin ko na yan dito sa bandang baba para medyo lumiwanag dito ng konti. At least, uminit naman ng konti. Pag ano naman yung magsasanga naman ng panibago yun eh. Lalo napapansin nyo dito kasi sa baba hindi masyadong kita yung apple mango natin. Kala ko dito lang sa baba maraming bulaklak. Pag andun ka pala sa taas ng puno, sa taas doon ng langka, eh, ang daming bulaklak doon sa pinakatuktok. So pagka ano yun, hindi mo naman mapapansin yung pagka nagbunga doon ng marami kahit silipin mo sa ilalim. Kaya susunod yung pagka ano, ipopruning ko din yung ibang sanga para makahinga sila doon sa ilalim. Same time, ang maganda kasi sa puno pag pinopruning nga, yung imbis na anuhin ng ibang sanga na mga nutrients, mapupunta mismo doon sa may mga parting may bunga at saka bulaklak. So ayun, nakikita nyo iba, nakasako na, naisako ko na yung iba. So ang isasako natin, ito sa baba, nagsasako ko. Ayan, naghahagdan ako. Ayan sa baba. Ilan pa yan? Ayan, kung titignan nyo, diba? Ang daming bunga pa niyan. Ayun pa sa likod. So pinagtatanggal ko na, ayun pa ako sa taas. So yung mga nakasako na yan, halos ang laman yan, puro ginawa ko na kung tatlo o apat yung isang sanga, tinanggal ko yung dalawa para dalawa lang, katulad nun, no. Ayun, kung may nakikita kayo, yung may tatlo. So may tinanggal na ako na isa dyan, yung mas malaki yung kulubot kanina na nakita nyo. Diyan galing yun. So yung maganda yung tubo ng tatlo na yun, pababayaan ko na muna yun, pero isasako na natin para gumanda yung laki. Tapos yung isa sa baba niya, dalawa rin yun, may isang medyo maliit na nandun sa likod, pero maganda rin yung tubo niya, diretso.
So, isasako. Itong dalawa na to, hindi kasya, maliliit yung sako na dala. So, tatalian natin, isasako natin. Tapos yung dalawa muna na yon. Yung nakikita nyo na yung walang sako katabi ng blue, tsaka yung doon, pati yung doon sa taas. Sa susunod na natin yan, palalakihin muna natin sila na medyo katulad nung isa na yon. Yun, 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 yun. Ito pala, yun, yun. Yung medyo nakadikit sa katawan. Pag medyo mga ganun-ganun na siya konti, magsasako ulit tayo dyan. So, samahan nyo ako para matapos na natin. Isinasako natin na yun na natitira. So, dito ko lang muna para hirap pag solo mo lang sa cellphone lang yung gamit natin.
So yun guys, natapos na ako sa pagbabalot natin. So sa susunod naman eh follow up natin ang pagbabalot yung mga nandun sa taas. So ayan po, makikita nyo, marami tayong nabalutan. So pagkano marami tayong ma-harvest na langkang hinog. So yun po. Oh, hanggang dito na lang muna po at maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking FB page at saka sa aking YouTube channel. Sana tuloy-tuloy lang po inyong suportahan para ho mas makakagawa pa tayo ng mas marami pang mga videos. Ayan, mga namumulaklak, marami rin bulaklak tong ating Indian mango. Tsaka yung apple mango natin. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat. Thank you guys for watching.